Yung kahapon, nagpatawag ng meeting yung Amiga World kahapon sa sixth floor, yung mga uh, iba naka-attend, yung mga iba hindi naka-attend. Uh, para sa mga hindi naka-attend, oh, kahit yung mga naka-attend doon sa baba, hindi rin narinig yata masyado. At uh, uulitin lang namin, pinapaulit para sa ating lahat na yung uh, napag uh, toolboxan, kahapon emergency toolbox kahapon sa sixth floor, ay ito na, ulitin ko ulit. Na kaya nagpatawag ng toolbox na emergency kahapon sa sixth floor ng Mega World, mayroong bumato. Ah, mayroong bumato, mayroong nagbato, mayroong naghagis, ano ba pagkabato? Basta may bumato. Alam niyo na, hindi yung bato na nasisinghot, bato na matigas, bakal, matigas, ha? Mayroong naghagis, may bumato. Doon sa baba, nahagis, natamaan yung mga kotse doon na naka-parking.
Hala.
Ah, kaya yun ang uh, napagmitingan o na pag uh, punto ng pag-uusap kahapon doon na sana ay uh, huwag kayong maghahagis ng bato, huwag kayong maghahagis ng bakal doon sa baba, doon sa dinadaanan, o kahit saan, dahil kung uh, may matamaan kayong tao, o buti kahapon, kotse lang yung natamaan, oh, basag-basag yung uh, ng kotse, ah, lupi, kasi matitigas na bakal yung binato.
Sa taas yun ano? Kabila na. Nag-chipping. Nag-chip.
Oh, pinag uh, papaalam sa ating lahat-lahat na sana ay walang uh, makakaisip na kung may galit man kayo, kung sino man kayo nagagalit, huwag niyong uh, hagisan yung baba, baka may mabagsakan ng mga tao. Kapag ka nakabagsak tayo ng tao at namatay, tayong lahat ay papatigil dito. Lahat tayo papatigil kahit na isa lang yung naghagis, nagbiro, o ano man yung mga intensyon nila na maghagis o magbato ng mga matitigas. At kapag na may natamaan na tao, madisgrasya man o mamatay, lahat tayo madamay. Kaya uh, huwag kayong magbibiro, huwag kayong uh, magtatapon o maghagis ng mga bato o bakal sa baba. Ha? Kasi nga, uh, uh, lumilipad ang bato, hindi natin nakikita yung tatamaan sa baba. Ha? Mga kaibigan, naririnig niyo ba yon? Narinig ba? Yung mga hindi nakaabot ng toolbox kahapon sa sixth floor, ha? Ito pinapaulit lang na uh, banggitin natin ulit.
Ay. Cameraman tayo ngayon.
Baka hindi nyo narinig yung uh, uh, pinag-usapan kahapon sa baba kasi uh, medyo uh, maraming tao, hindi masyado marinig yung megaphone.
Cameraman. Arawan ako dito.
Kaya ito yung tema ng uh, pinapag-toolbox sa kahapon sa baba, yung may bumato, may naghagis sa baba, natamaan yung mga kotse doon na dumadaan. Oh, uh, kadalupi-lupi. Malalaki yung bato, malalaki yung bakal. Hmm?
Kaya yun ang isa ah, mga kaibigan, huwag kayong magbiro, huwag kayong maghagis, kahit ano, basta kahit upos ng sigarilyo, huwag kayong maghagis sa bintana. Ah. Dito sa may eleventh floor, maraming nalalaglag daw ng upos ng sigarilyo. Ang pinagbibintangan nila na naglalaglag ng upos yan, Vista, saka Bright Light, dalawa. Dalawang company yung pinagbibintangan na naghahagis ng upos. Kaya nagbigay sila, humihingi sila ng isang tao. Uh, papadampot lahat ng mga nahulog yan ng mga upos sa eleventh floor. Kaya huwag kayong uh, magsisigarilyo, huwag kayong magtatapon sa bintana kasi ang ebidensya malalaglag sa eleventh floor. Uh, kahit na walang nakakita sa inyo doon na nagsisigarilyo.